Mga sir, mga lods, meron na naman pong nagdala sa atin dito ng unit na magpapaayos po sa atin. Ayaw daw po gumana, ayaw daw po, may nakita naman akong spark ng kanyang kuryente pero mahina. Bali, ito ay Euro 110. Okay. Euro ito. Okay, kahit Rusi lang po ang ginagawa natin, kaya din po natin yan. Okay. Okay, check po natin yon. Kung pakita ko po sa inyo kung ano pong itsura niya. Ayan po siya. Style wave po siya na Euro. Okay. Makikita niyo po sa video. Style wave. Okay. Linis. Kahit linisin mo yung karburador niyan. Yan, nilinis ko kasi yung karburador niya. Ay ganun pa rin. Ayaw pa rin umandar. Ngayon, sa second step na ako, chinek ko tong kuryente niya. Yan. Check natin. Ulit. Okay, tingnan natin kung may kuryente. Nakikita niyo po sa video. Okay. Lapit natin. Okay, ito. Hindi makita. Basta yan. Okay, ito po. Ito. Yan. Makikita po natin sa video yan. Yan po siya. So, ito po yung kanyang CDI. Ikikik po natin. Sinusian ko po. Yan, okay. May kuryente naman siya. Pero mahina. Mahina yung kanyang kuryente. Okay, try natin ikabit yung kanyang spark plug. Try natin paandarin. Okay. Yeah. Okay. Mahina yung kanyang kuryente, mga sir, mga ma'am, mga lods. Mahina kaya hindi niya mapaandar yung kuryente. Ngayon, ito kasi, itong CDI niya, makita niyo po itong CDI niya, 5 pin po ito. Okay. Susubukan po natin na i-convert ito sa, bali ito kasi 5 pin na ito, hindi po ito battery operated. Okay. Yan, maliit siya eh. Hindi po siya. Tapos meron ako ditong reserbang battery operated na panglipan 110. Okay, tignan niyo yung diferensya niya kung gaano kalaki. Itong stock niya, tapos ito yung akin, yung battery operated natin na Panglipan. Okay, ganito po gagawin nyo pagka ganyan po. Kasi sa panglipan pong battery operated, 4 pin lang po siya. Kaysa dito sa may maliit na ito, bali 5 pin po ito kung makikita nyo. Ayun. 3 ito, tapos dalawa dun sa taas. Ito, tigalawa lang, makikita nyo. Mas madali itong i-convert. Okay, pag bibili kayo ng CDI na panglipan 110, okay. Ngayon, itong panglipan 110 na to, i-convert po natin ito sa 5 pin. Okay. Ang kailangan po natin gawin, isalpak lang po natin muna ito. Okay, yan. Sinalpak ko na. Ngayon, kuha po tayo ng mahabang wire. Yung abot dun sa harap. Dun sa harap ng susian. Kukuha tayo ng meron ditong, bali itong 5 pin kasi nakalagay dito eh. Makikita nyo. Ito po. Yan. Kung makikita nyo po, 5 pin siya. Ito po yung ang kulay po ng pulsar na to ay blue na may lining pong white. Okay. Ito po siya. Ito. Makikita nyo. Tapos, ang kanyang ground po ay green. Solid na green po. Kung makikita nyo. Tapos po dito po sa may pulsar po niya ay black na may lining na light yellow. Okay. Ito. Tapos ito pong positive niya, yung pagka sa positive niya ay black na may lining na red. Okay. Tapos po ito po yung pinaka ano niya, switch niya sa 5 wire. Yung kasi ito hindi natin ito gagamitin, itong black na may lining na white. Bali kumbaga pagka sa may Rusi ito, ito yung kill switch. Okay, kaya mamamatay yung motor. Ito yung ano, itong black na may lining na white. Pero hindi na po natin gagamitin po yung lining, yung black na may lining na white. Tatanggalin na po natin yan. Ayun po, hindi na po natin pakikialaman dahil po ang ating kinabit po ditong CDI ay 4 pin lang. Bali wala siyang pinasakan dito sa may ating CDI. Okay. Ngayon, ikakabit na po natin. Ito, kinabit ko na po yung ating CDI na panglipan 110. Okay. Ngayon, kukuha po tayong mahabang wire para umandar na po yung motor natin. Isang mahabang wire lang ho, naabot ho dun sa may harap. Okay. Okay. Makikita nyo po, balatan nyo po yung wire. Katulad po ng ganyan. Okay. Ngayon, ito pong positive po niya na black na may lining na red, ay babalatan nyo po yan. At itatap po natin dyan yung wire.
Okay, kung nakikita nyo po, ayan po, binalatan ko na po yung black na may lining na red. Okay. Yan po. Ngayon po, itatap po natin itong ating binalatan pong wire po na to na mahaba. Okay. Itap po natin dito. Yan. Makikita nyo po, tinatap ko na po yung wire dun sa may black na may lining na red. Ayun po ay positive po ng ating CDI. Okay. Dun po, yung positive po ng battery ay dito po nakakabit. Okay. Ngayon po, itong kabilang dulo po ng ating wire mga lods. Okay. Itatap naman po natin ito. Teka, ayos natin. Ito po, itatap naman po natin ito sa may susian. Okay. Sa may susian, makikita nyo, meron ditong 4 wire. Okay. Meron ditong solid na red, solid na green, tapos ay yung isa ay black na may lining na white. Tapos yung isa ay solid na black. Okay, yung solid na black ang kukunin natin. Makikita nyo po dito. Yan, sa ating video. Yung solid na black po ay babalatan natin. Ayan. Ayan. Makikita nyo po, ayan po, balat na po siya. Ayan po. Itatap po natin yung kabilang dulo ng wire na tinap natin dun kanina sa positive ng CDI, okay? Tatap po natin dito sa solid na black. Tap na po natin. Teka. Ayusin natin yung ating balat ng wire. Yung isa rin. Okay, basta balatan nyo ng ganyan. Kahit anong wire, basta medyo maganda-gandang wire. Okay, itap po natin. Kung nakikita nyo po, tinap ko na po sa may solid na black sa may susian. Sa, kung baga, ang tawag dito na masiselan, kung may sali-salita pang mga ignition switch kung tawagin nila, nagmamaselan pa. Okay? Eh tayo, Pilipino tayo, kaya susian lang, okay? Sa may wire ng susian, okay? Gamitin po natin yung pagka-Pilipino natin, huwag na po tayo mag-English. Okay? Ngayon po, eto po, tinap po natin nga kanina dito, yung black na may lining na red.
Okay. Ngayon po, papaandarin na po natin. Kung makikita nyo po, ito po, ang sama po eh, kasi po tinanggal ko na po yung mga flarings. Diskarte nyo na po magtanggal po ng mga flarings niyan. Kasi medyo mahirap-hirap po tanggal at madami pong tornilyo. Okay. Ngayon, sisipaan ko na po yung unit natin na ano, papaganahin na po natin. Ay papakita ko po muna sa inyo na malakas na po yung kuryente niya. Kung kanina po ay mahina pa, ngayon po, malakas na po ang kuryente niya. Papakita ko po sa inyo na ang kuryente niya ay malakas na. Okay. Yan. Nakikita niyo dyan. Yan, yan. Nakikita niyo ba? Lapit natin. Okay. Yan. Ito, ito. Yan. Kung makikita nyo, yan. Sisipahan ko ngayon. Susiyan natin. Okay. Kung nakikita nyo, nag-spark na po siyang malakas mga lods. Tapos, oh, ang isa po pala, dapat po, lagyan nyo pong battery yung inyong, ano, para sure ball. Okay? Lagyan nyo pong battery. Sure ball po yan. Okay, ngayon po, lalagay ko na po dito sa may spark plug at papaandarin na po natin at ang tunog po ay magigising na. Ito po, natutulog po sa bangkuan ay magigising. Gising muna at papaandarin ko. Okay. Ngayon po, sisipaan na po natin mga lods. Magigising po ito nasa upuan eh. Tutulog. Okay. Ngayon mga lods, sisipaan ko na po yung motor natin, na unit natin. Okay. Okay, mga lods. Ayan. Gumagana na. Mataas lang yung tune up niya. Ayusin ko na lang, patay muna natin. Okay mga lods. Gumagana na siya. Ngayon, mataas yung tune up niya. Ayusin ko na lang yung tune up niya. Pero good na siya. Napaandar na natin, okay na. Okay. Ulitin natin mga lods. Sisipaan ko ulit para makita nyo na good na talaga yung motor natin. Ganun lang sa ginawa ko, gayahin nyo lang po yun. At sigurado po ay mapapaandar nyo yung mga hindi mahihinang kuryente, ganyan. Kasi ayaw umandar, ay ganun lang gagawin nyo. Ngayon, ipapakita ko sa inyo ngayon, habang umaandar, tatanggalin po natin yung kinonvert po natin ng wire po na ito para makita nyo na mamamatay ito. Okay?
Okay, umaandar na po siya. Ngayon, tatanggalin po natin yung ating kinabit na wire para malaman nyo na ito. Lapit natin. Ayan. Ito siya, bale. Nasa black na may lining na red. Tatanggalin po natin yung ating kinonvert na ito para malaman nyo na ito nagpa-andar dyan. Okay. Nakita nyo siya. Nanglata siya. Nanglata. Oh. Okay, namatay po. Kita nyo? Namatay siya nung kinabit po natin to. Ay, nung tinanggal po natin itong ating wire na kinonvert dito. Okay, ulitin natin. Itatap ko naman siya. Tatap natin siya. Tatanggal na si tatap para makita nyo na umaandar tapos lumalakas siya pagka kinakabit natin to. Kasi yung polarity ng wire niya ay kailangan itap na natin doon sa may positive nung pag sinindi mo susian, dun dadalo yung positive dun sa may susian, dun sa may wire na black na solid na black. Okay? Okay, tingnan po natin para maniwala po kayo na hindi po tayo scam, hindi po tayo katulad ng ibang scam sa YouTube. Okay. Hindi po muna natin ulit yung ating susian. Okay. Kung nakikita po natin mga lods, kung nakikita po natin, umaandar po ngayon yung unit natin. Naririnig nyo yan, umaandar sa video. Okay, tatanggalin ko ngayon itong lagay nating wire. Ayan. Okay, okay. Pag dinidikit natin siya, gumaganda yung tunog niya. Pero pag natanggal natin, nawawala, wala. Oh. Okay, tingnan nyo, mawawala. Didikit ko, gumaganda yung tunog niya. Oh, mawawala. Oh, ikakabit ko to. Gumaganda yung tunog niya mga lods. Oh. Oh. Tingnan nyo ito. Oh. Mamatay na. Okay, sipaan natin ngayon. Kakabit ko ngayon. Okay. Kung makikita nyo mga lods, pakinggan nyo mabuti. Pag tinanggal ko yung wire na ito, manglalata yan. Pag kinabit ko, mawawala. Okay na uli. Okay. Pag tinanggal natin, pag tinatanggal natin, namamatay siya. Pero pag kinakabit natin, kung makikita nyo, ito, maandar siya. Okay. Yan mga lods. Kita nyo ha. Pag tinanggal ko ito, okay. Nilalata. Pag kinabit ko, hindi na. Pag tinanggal natin, okay. Pag kinabit, okay. Pag tinanggal natin tuluyan, mawawala na yan. Mamamatay na. Kaya itong wire na to, importante ito sa conversion natin mga lods. Kung makikita nyo, yan. Kakabit po natin na yan ulit para gumana na ulit yung motor natin. Ganito lang po ang gawin nyo pagka meron po kayo na experience na mga gantong sira ng motor. Okay?
Kahit maparusi pa yan. Ito kasing ating ginawa na to, mga lods, ay binase ko ito sa mga ginagawa kong Rusi. Kaya mas magaling talaga yung marunong kang gumawa ng Rusi na motor. Kasi i-convert mo yun sa ibang motor para makita mo yung mga sira ng mga motor na ginagawa mo. Katulad na to, kinonvert natin to. Ito sa scooter ng Gala ko to ginagawa. Scooter ng Passion, Gala, Royal, Venus. Yan, dyan ko ginagawa. Sinubukan ko dito, mga lods. Gumana siya. Ganun lang po ang gagawin natin. Gayahin nyo lang po itong ginawa ko. At sureball po, yung ginagawa nyong motor na ayaw mahina ang kuryente, lalakas, gaganda. At tuloy na po ang kanyang ganda ng takbo. Okay? Hindi na po siya malalata katulad po na to. Pag tinatanggal po natin ng lalata. Okay? God bless po. Shout out po dyan sa mga nanonood sa akin. Shout out po rin sa nagpapa-shout out lagi po rin na tiga Santa Rosa, Laguna po. Okay? God bless po sa inyo. Stay tuned lang po kayo at marami pa po tayong tricks na ilalabas. Habang inaayos ko lang po yung mga video natin muna. Kasi medyo mahirap po kasi mag-video. Kasi cellphone lang po gamit. Meron pa po tayong mga ayusin. Ang dami po. Ayun po, yung mga aking bentahin po doon. May mga bentahin din po ako doon na dapat ko pang ayusin. Na ano. Tas meron pa mga magdadala. Ito kasi dinala lang ito ng isang tiga dito sa San Pablo. Okay. Dinala sa akin, hindi daw ito maayos ng mga mekaniko sa kanila. Nakailang mekaniko na hanggang sinira pati starter nila. Eh, pinapagawa yung sa akin starter. Eh, ang tingin ko kasi sa starter, nung binuksan ko ito, ay wala na siyang mga magnet. Kailangan kasi may magnet yon. Kaya kailangan nang bumili ng isang buong ganito. Hindi ko na to kayang repairin pa kung wala siyang isang magnet. Ayun lang. Pero kung sa akin muna to dinala, marirepair sana natin to. Kasi ang tingin kong naging sira lang na to ay carbon. Eh hindi marunong siguro yung nagbaklas kung ano nung tinutingting, kaya nasira lalo. Ngayon, na-stuck to sa kanila. Na-stuck daw to ng 4 na taon dun sa kanila. Hanggang sa nakabili nga sa akin ng motor, sabi nga sa akin, meron daw silang motor daw doon na na-stuck. Sabi ko, dalhin lang sa akin at sure ball, kayang-kaya natin yung kahit Rusi lang po yung ginagawa natin, mga lods, mga karusi natin dyan. Kayang-kaya din po natin yung Euro. Okay? Kung kinaya nga po natin dati yung STX Yamaha, kayang-kaya natin lalo ito. Mas magaling tayo dyan. Okay? Kayang-kaya natin. Okay mga lods, God bless po sa inyo. Stay tuned lang po at ang ating mga technique ay gagamitin na po natin sa inyong mga motor. Gagayahin nyo lang po yung mga ginawa ko. Tapos ay eto na mga aking pagbablog na ito. Hindi ito yung para ako'y kumita. Para ito, pag ako'y namatay na, may remembrance ako sa inyo. Alam nyo kung saan ko titingin. Kahit patay na ako, makikita nyo pa rin ako sa video. Okay? God